Welcome back sa ating uh, channel mga katropa. So ngayong araw na to, uh, April one, dapat <clears throat> uh, <laughs> manganganak na yung baboy. So silipin natin guys, ano na nga bang update dito. At uh, unang panganganak to guys ng baboy. Uh, sabi nga nila kapag first time manganak, pwedeng mag plus seven yan. Ayun, so tara, tingnan natin guys. Di pa tong mga manok, ayan o, ang daming sisiw. Tapos yun pa, ayun, naglilimlim. Dito naman may mga itlog pa. Sarap ulamin yan. Ayan. Eto nga pala guys, ang ating uh, manok na galing sa J and J Poultry Farm. Ayun, talaga naman. Ayun pa, yung dalawa. Eto, galing kay Sir uh, ano, Aldrin. Talaga naman, ang sarap tingnan dito sa ano, ang tatangkad ng mga legs. Ito guys, yung mga magagandang manok na talaga namang wow. Sarap alagaan ano. Ayun. Ito. Ayan. Nakakagutom para tayong magtitinola na naman ano. <laughs> Talaga naman. So tara guys, let's go na dito sa babuyang walang amoy. Ayan. So tara, let's mga katropa. Oh, hello Mommy Pig. Wow! Super nanganak na pa ito guys. Super nanganak na yung baboy. Ah, kailangan dito guys maturukan ng vitamin B complex. Ilan yung anak? two, four, five. Kailangan guys malagyan natin ng ano, ng panghilom ng sugat yung isang uh, piglet. Ayan. two, four, five. Ay, lima lang yung ano na. Pero ayos na guys. Uh, kasi ano, uh, two, four, five. Naku, pwede na. Makahingi tayo ng isa ano. Ay, Diyos ko po, ang daming sugat ng baboy. Kailangan talaga malagyan to ng ano, ng ano na sa sugat, gamot sa sugat yung baboy. So eto guys, happy tayo. At nakapanganak na nga yung baboy, pero malaki pa rin yung tiyan guys, ano, parang kulang sa dede, eto, uh, kulang sa gatas itong uh, inahing baboy. So kailangan guys ma ano to, uh, kailangan manumbalik ang lakas ng baboy. So siguro guys dapat mabigyan ng ano, ng antibacterial tong baboy, maturukan rin guys ng vitamin B complex. Itatanong ko nga kay Ray kung kailan nanganak tong baboy na to, kasi mukhang malaki pa yung tiyan. Ewan ko kung lumabas na yung ano nito, yung kung lumabas na yung inunan. Kasi kung hindi pa lumalabas guys yung inunan, medyo malaki pa rin yung tiyan niya, eh manghihina yan. Ayan. So kailangan manumbalik rin yung lakas, vitamin B complex, para at least muling sumigla yung baboy. Tapos lagyan na rin guys ng pakain at saka ano, at saka tubig at saka vitamins na rin guys. So eto, uh, tingnan natin dito at mayroon naman ditong ano. Eto. So oxytetracycline. So Okay to, Com- Combinex. Ayan. Uh, tamang-tama to guys. Uh, ito yung i-spray dun sa mga piglets na na may sugat-sugat. At ito, hindi ko lang alam kung anong nakalagay dito sa sa bote na to. So tatanungin ko si Ray kung ano. Ito, yung Combinex, ayan yung pang ano ng sugat ng baboy. Pero kailangan guys maturukan rin natin ng antibacterial itong uh, uh, baboy na to. At ganoon din ng vitamin B complex, lalong lalo na nakikita natin na nakahiga lang at parang uh, medyo uh, hindi pa rin talaga uh, nakaka-recover at um, mahina pa rin, nanghihina pa rin itong uh, mommy pig. Doon sa mga katropa natin na nagsasabi na uh, hindi buntis, so eto na guys yung resulta. Uh, buntis po yung baboy at eto na nga nanganak. Pero yung anak niya konti lang guys, pero happy na rin at least kahit papaano first na anakan ng uh, mommy pig na to. Talaga namang at least nagbunga na guys yung paghihirap at pag-aantay ng matagal. At eto na nga, talagang napakaganda na guys ng ano, ng kinalabasan. Ayan. So hindi pa base doon sa expectation, pero at least kahit papano meron namang uh, nangyari, di ba? Napakagandang blessing guys na eto na nga yung yung nangyari dito sa sa babuyang walang amoy. At eto talagang super happy uh, na eto talagang ano, at least magandang maganda na ano. So eto guys, ano ba yung mga dapat iturok sa baboy na uh, nanganganak o manganganak pa lang o nakapanganak na? So kailangan guys magbigay tayo ng vitamin B complex. Vitamin B complex para at least madaling makarecover ang ating mga inahing baboy. So manumbalik agad yung kanilang lakas at syempre bilang suporta para at least hindi sila guys manghina. Ikalawa guys, yung uh, oxytocin. <clears throat> um, yung oxytocin kasi yung pampa para at least lumabas yung uh, ano, yung malinis yung tiyan ng baboy at tuloy ang maging mas mabilis yung panganganak. So ngayon lima yung nakita natin, pero nakita natin na medyo malaki pa rin guys yung tiyan ng baboy. Uh, hindi lang ako sigurado guys kung lumabas na yung inunan. Kung lumabas na yung inunan, mabuti kasi wala tayo dito yung nanganak to. Uh, itatanong natin dun sa kasama uh, nagtatrabaho dito sa farm uh, kung ano bang nangyari na. At syempre i-recommend natin na magturok na dyan ng ano, ng vitamin B complex para at least tuluyan na talagang uh, manumbalik yung sigla at lakas. At syempre turukan rin natin ng antibacterial yung uh, baboy para at least iwas sa uh, iwas sa uh, mga bakterya. Ayan, para at least hindi hindi magkaroon ng komplikasyon sa panganganak yung uh, alagang baboy. Ganon din guys, kailangan natin kapain yung baboy kung may lagnat ba. Ayan, kung may lagnat, kailangan turukan ng Analgin. Ayan, sa uh, kung ano man yung available na panturok para sa lagnat uh, sa mga Suki nyong tindahan. Uh, ito yung mga bagay na maaari nating i-monitor sa unang araw ng panganganak ng ating mga alagang baboy. Sabi nga nila guys, hindi perfect yung uh, pagbababuyan. Kahit anong gusto mo na maraming ilabas, maraming ianak yung baboy, kung talagang minsan may pagkakataon na talagang konti lang talaga, so hanggang dun lang talaga at wala na tayong magagawa dyan guys. Pero so far, unang panganganak pa lang, sa mga susunod siguro magiging mas maganda. Uh, eto, alam nyo naman yung kwento na yung unang pagkakataon na inay ay itong baboy na to, eh ah, nagantay lang ng three months and three weeks and three days, pero walang nangyari, buntis hangin. Pero ito at least uh, isang pasasalamat na nagkakatotoo na at merong nangyari sa pag-aalaga ng baboy. Sabi nga nila talagang paswertihan lang yan, pero dasal-dasal lang din. At syempre uh, talagang kailangan tutukan, alagaan uh, para at least talagang ano, magtuloy-tuloy yung negosyo ng pagbababoyan. Dahil alam natin guys, hindi talaga biro ang pagpamumuhunan sa negosyo ng pagbababoyan ngayong mga panahon na to. Talagang kailangan ano, masulit din yung gastos natin at syempre uh, maibalik sa atin yung puhunan na inilaan natin para sa negosyo na katulad nito. Ito guys yung uh, oxytetracycline uh, o Combinex na tinatawag. Ito guys, kapag may sugat yung mga piglets, lalong-lalo na yung katulad yung nakita nyo kanina. So ito yung magandang gamitin para at least uh, mabilis na maghilom yung sugat ng mga alagang baboy. So kapag hindi kasi naghilom, maaaring magkaroon ng infeksyon yung mga piglets at maaaring magresulta sa pagkawala nila. Kaya importante na i-monitor natin yung mga piglets natin. Usually guys, nakaka-recover naman yung mga alagang baboy na katulad niyan, lalong-lalo na yung mga piglets. At isa pa, i-recommend rin natin guys na maglagay ng ilaw dito para at least hindi malamigan yung, at, yung mga alagang baboy. Kasi kapag ganyan guys, magsisimula yung magtae at uh, lalamigin. Uh, yun yung magiging problema. Which is, uh, alam naman natin, very sensitive ang mga piglets sa unang araw o unang linggo, halos sa loob ng isang buwan pagkatapos nitong mailabas o maianak ng uh, inahing baboy. So yun lang, maraming salamat guys. Na guys yung update dito sa babuyang walang amoy sa panganak na itong baboy. So so far, limang ba, uh, piglets yung lumabas. At ito nga guys, magre-ready naman sa pagtuturok ng vitamin B complex at uh, antibacterial. So okay lang ba na mahuli yung vitamin B complex at antibacterial? Ayos lang po yun kung per one day lang naman yung delay, walang problema. Mas maganda nga guys magturok ng vitamin B complex para at least mas mabilis makarecover yung mga uh, inahing baboy, mas mabilis manumbalik yung kanilang lakas at kanilang sigla. Sa unang araw guys, konti lang yung pakain. Sa ikalawang araw, unti-unti na tayong magdagdag. At syempre mas makakabuti kung uh, bigyan natin guys ng vitamins uh, katulad ng Vitamin Pro uh, ang pakain ng alagang baboy para at least mas maging uh, malakas at maging masigla yung uh, inahing baboy na katulad nito na bagong panganak.
So ang ganda dito. Ito na guys, nanganak na talaga yung baboy dun sa farm. Yun guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Ayun, sa wakas nanganak na yung baboy. Mga katropa, maraming salamat sa suporta. Hanggang sa muli mga katrops, paalam.